Hi guys! Mayroon akong isi-share sa inyo. Okay guys, ito lang. Ikaw ba ay isang ina na mamroblema sa kalikutan ng inyong anak? Okay guys, huwag kayong mag-alala. Meron tayong solusyon dyan na makakatulong kung paano mabawas-bawasan ang kalikutan ng iyong anak. Okay, meron po ba kayong tanong sa sarili ninyo na sinasabi, bakit kaya ganito ang aking anak? Hindi nakakatulog ng mahabang oras. Hindi siya natutulog ng tamang oras. Like for example, hindi siya natutulog sa seven o'clock, eight o'clock. Ang kadalasan ng tulog ng anak mo ay twelve o'clock, one o'clock, two o'clock, or sometimes hindi pa. Hindi naman siya nakakatulog sa araw. So guys, kung yan ay naggaganyan ng anak nyo ng matagal ng panahon, naku po, asahan ninyo, meron talagang problema. Meron ba kayo din napansin sa anak nyo na bakit ganito yung anak ko, hindi kumakain ng soft food or hindi kumakain ng hard food? Like for example, ayaw niya yung lugaw, ayaw niya malagkit na kanin, yeah, di ba? Ayaw niya yung cake, gusto niyang pagkain na prito lang lagi. Like for example, gusto niya chicken lang ang kakainin. Or ang gusto niya, araw-araw gusto niya pasta lang or noodles ang kakainin. Or di kaya, gusto niya rin lugaw lang din ang kakainin. Ibig sabihin guys, hindi siya, ano, hindi pala, hindi baga balance. Okay, ayaw niya ng vegetables or mayroon ding ayaw na niya chicken, fish lang, mayroon ding ayaw niya ng fish, chicken lang. So guys, asahan ninyo guys, mayroon talagang problema dyan. Mayroon din po kayong anak ba na, mayroon kayong anak na nagagagana o di kaya, mm, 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 mayroon, ay, mga ganon, di ba? Mayroon po ba kayong napansin ng behavior ng anak nyo? Like for example, ah, okay, nagagalit pag may dumaan na sasakyan, ginaganon, ginag, ginaganon, ginaganon ang tenga. And then, mayroon din po kayo bang napapansin sa anak ninyo na pag magalit, hindi nag-i-express kasi hindi rin nagsasalita, hindi marunong nagsalita. Like for example, three years old, wala pang nasasabi na tatay or nanay or tita, okay, ah, ah, er, ganun lang ang alam. Hanggang naabot na ng five years old. O guys, man lang sana, wag niyo nang paabutin ng five years old. Kung three years old pa lang or two years old pa lang ang anak ninyo, ang baby ninyo, na wala pang nasabing mama or A, B, C. O, di kaya, kumbaga ang sinasabi, ah, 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 ma, ma, ganon lang. Guys, Agapan nyo na, huwag nyo nang paantayin na makarating pa ng three years old. Paano kung three years old na ang anak ninyo? As in, wala talaga. Ang alam lang, ah, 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 ganun lang. Naku guys, mas matindi. Paano kung mag five years old na? Ito yun guys, ang pinakamalaking problema natin na nanay. Pag five years old ng anak natin, na wala pa rin nasasabihin, wala pa rin nasasabi na, "Papa, gusto ko ng tinapay," or "Papa, gusto ko ng dede." Nako, sorry guys. Malaki talaga ang problema na haharapin ninyo, kaya agapan nyo na. Go to your neurologist doctor, developmental doctor, and then pa-assess nyo siya para malaman nyo kung anong problema. Oh, ito pa. Pag yung anak ninyo ay sobrang hyper, hindi ninyo mapipigilan, paglabas ng pintuan, takbo diretso. Naku guys, yun ang pinakadelikado din. Kaya guys, we have to be aware na may mga problema talaga ang bata na pagdating sa ganong edad ay hindi natin mapaupo, hindi natin siya ma-, hindi natin mapaupo in one minute. Paupuin natin din few seconds, tatayo, tatakbo. Kung lala, kung aalis kayo, kung nasa labas kayo, hihilain ka kung saan-saan. Guys, that is in control. Yung in control na behavior ng mga anak ninyo, guys, asahan nyo malaking problema niyan. Pero guys, may solusyon tayo dyan. Para guys, maagapan. Huwag nyo nang hayaan na dumating na yung nine years old or seven years old, ten years old above, na wala siyang nasasabing, "Papa, gusto ko ng tinapay." O di kaya, "Mama, gusto ko ng dede." Okay? Ibig sabihin, hindi nakakapagsalita. Guys, malaking problema ang haharapin ninyo kasi napagdaanan ko yan. Hindi lang ako. Marami kami guys na, nag-, na nagulat na may ganun ang anak namin kasi akala namin normal lang. Even though your baby, even though your child looks normal physically, but behaviorally, it is not normal. Huwag ka nang magdadalawang isip guys to go to the neurologist doctor or developmental doctor kasi sila lang ang makakapag-diagnose. Sila lang ang makakapag-identify sa tunay na behavior ng anak ninyo. Unless kung ikaw na nanay ay nag-aral, nag, na, nag-aral ka sa mga simi, mga ganun. Like for example, ikaw ay nanay na doktor, ikaw ay nanay ng psychologist, okay, i-, iyan ay alam mo yun. Pa-, alam mo kung anong meron sa anak mo. Pero guys, hindi sapat doon kasi kailangan pa rin nila ang mga therapy. Hindi sapat guys. That's problem of your child. Like for example, mayroong autism, A D H D, uh, intellectual disabilities or any disabilities guys, hindi guys yan nadadala sa gamot kasi yan ay dinesign na sila ni Lord na ganon. Kaya kailangan doon ang therapy, speech therapy, occupational therapy, water therapy, lahat na therapy, pwede natin i-apply sa kanila, gagawin natin, kagaya yan sa anak ko. Ayan siya, he is here, dinala ko dito sa ano, dinala ko siya dito sa maliit na ilog kasi safe siya dyan. Kahit anong gawin, hindi siya dyan malunod. At the same time, ayan, may fishing rod siya. And then, ayan, pinapagod. Kaya ako siya mapagod dyan kasi nakalesen ng kanyang hyperactivity. Ganun guys kahirap pag mayroon tayong mga anak na super, super hyper. Tayo kailangan maging super, super hyper din. Kasi kung hindi tayo ganun ka-hyper, mawawala ang ating strength, energy sa pag-aalaga sa kanila. Kaya guys, dapat magiging aware tayo sa behavior during growing up ng anak natin.